Charito Day po sa ating lahat. Kami ay bumabati po sa ODOF Taywanak ng ika-36 na taon na kabutihan po ng Diyos sa iglesia po ng ODOF Taywanak. Tunay, ang Diyos po ay nanatiling tapat po sa kanyang iglesia dahil po sa inyong patuloy na paglilingkod, pagkakaisa, ang Diyos po ay patuloy na nalulugod at kayo po'y magse-celebrate po ng anibersaryo muli sa darating na linggo. At salamat po dahil ang tema na napakaganda na ibinigay po ng Diyos, In Christ, we are conqueror. Tayo po ay mananagumpay. Kaya patuloy po ninyong namnamin ang mensahe ng biyaya na kay Kristo tayo ay mananagumpay. Na sa pamamagitan po ng kanyang pagmamahal sa atin, naging ganap, naging kompleto ang ating buhay. Kaya ang aking pong kagalakan ay nag-uumapaw dahil ating patuloy na napapatunayan kasama natin ang Diyos. Kaya po tayo ay nagtatagumpay. God bless po sa inyong lahat. Charito. Amen.